Ayun. Isang solid yellow, medyo nakagupit na rin yung kanyang tawag dito, mata. Konti-konti lang, patrim-trim lang. Ayun, oh. Nilalabas lang niya ng konti yung kanyang mata. Napakaganda niya. Tingnan niyo naman yung itsura. Whoop, pugot ulo. <laughs> Tinawag siyang Bukhara Trumpeter dahil merong kakaiba sa kanila. Hindi lang basta-basta maganda lang yung itsura nila, mga singko. Meron silang isang katangian na katangian, napakatagalog. <laughs> Meron silang isang katangian na wala sa lahat. Dahil si Bukhara Trumpeter, eh iba ang huni niya. Pero kailangan humuni siya ng huni ng trumpeter. Kaya tinawag silang parang trumpet dahil yung kanilang barako, eh kakaiba. Susubukan natin ngayon kung machechempuhan natin silang bumarako. Pakinggan nyo mabuti kung anong huni ng kanyang barako. <laughs> Medyo nagulat siya sa atin, pero medyo humuni siya ng konti, mga singko. Parang gumagano. <laughs> Kuha ko na.